Good day everyone! Welcome sa ating Week 3, Day 4 Devo Series. Grabe, ang bilis ng panahon. Nasa ikaapat na araw na tayo. Muli, ako po si Ate Rose ang makakasama nyo sa linggong ito. Noong unang linggo ay nakasama natin si Kuya Pen. Ikalawang linggo ay si Ate Angel. At ngayon naman ako sa ating Week 3. At please, lagi kayong manood every week dahil marami kayong makakasama mga kapatid natin na naglalaan ng kanilang panahon at oras upang ibahagi ang mabuting balita ng ating Panginoon. So ngayon, nais ko kayong kamustahin. Kamusta ang bawat isa? I hope na everything or everyone is doing well, no? Nawa ay ang bawat isa ay okay na okay lang, no? <laughs> So sa kabila ng mga nangyari sa atin, talaga namang marami pa rin kaparaanan ng Lord upang tayo ay maging mapagpasalamat, no? So dahil nasabi ko na ang maging mapagpasalamat, nais kitang pasalamatan, kapatid, dahil ikaw muli naglaan ng iyong panahon at oras sa araw na ito upang tayo ay magkasama-samang muli at sabay tayong mabago ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita. So, ikaw din ay binabati ko dahil ikaw ay nakaabot na sa ating ikatlong linggo, no, na talaga namang napakasaya namin dito sa HayoTayo. So ngayon, bago tayo tuluyang mag-umpisa sa ating ikaapat na topic or ikaapat na pag-uusapan, balikan muna natin ang ating Devo series na may pamagat na God has a beautiful plan for all of us. At napakagandang tanggapin, no? Ngunit meron tayong apat na napag-usapan. Una, trust Him completely. Pangalawa, accept His ways. Pangatlo, surrender all to Him. At ang pang-apat ay allowing God to take the lead. So sa araw na ito, meron tayong pagfo-focusan, katulad na nangyari sa atin na nakaraang araw. Nakaraang araw ay itinakal natin as I accept His ways, na meron din tatlo. He is limitless, He is different, and His ways is always a perfect way. So sa ikaapat na araw, ang tatalakayin natin ay we surrender all to Him. Nako, yung word na surrender, madalas natakot ang mga Kristiyano dyan. Ayaw ng pagsuko, pero gusto ng pangako, no? <laughs> Pero sige, bago natin tuluyang umpisa ng ating pag-uusapan o talakayan, tayo'y muna'y manalangin. Panginoon, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, at ginoglorify namin, Panginoon, ang iyong pangalan. Salamat, Lord, sa oras muli, Panginoon, na hinayaan mo kami, Panginoon, na dumako sa iyong gawain, Panginoon God, Lord. Salamat, Panginoon, dahil ikaw ay patuloy na gumagawa ng iba't ibang uri ng paraan, Panginoon, upang kami paalalahanan, Panginoon God, na ikaw ay may magandang plano sa buhay ng bawat isa. Lord, dalangin ko na ihanda mo ang aming puso at isipan, nang sa gayon, Panginoon, matanggap namin, Panginoon, ang iyong salita ng buong puso, Panginoon God. At Lord, ganun din, Lord, ang dalangin ko, Panginoon, na samahan mo kami sa aming pang-araw-araw na buhay, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, Panginoon. Ito man aming nasabi, naisip, nagawa, Panginoon God, Lord, inihingi po namin ito ng kapatawaran sa iyo, Panginoon God. Muli, Panginoon, ang nais namin ay ang presensya mo, Panginoon God. Kausapin mo kami, Panginoon God, at turuan mo kami, Panginoon, kung paano mo kami gustong lumakad sa mundong ito. Muli, Panginoon, sa iyo ang kapurihan. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan.
So muli, ang topic natin ay surrender all to Him. Meron tayong madalas na naririnig na kasabihan. Sabi nila, hindi ka daw tunay na nagmamahal kung hindi ka daw nasasaktan. Nako, talaga naman. Pero sabi din, katulad ng sabi ko kanina, hindi ka din tunay na tumatanggap kung hindi mo kayang isuko ang lahat. No? So, ibig sabihin, walang pagtanggap na nangyayari kung hindi ka muna sumusuko sa ating Panginoon. Katulad na lang kung paano tayo disiplinahin ng ating mga magulang. Minsan, di ba, ang ating mga magulang ay napapagalitan, nasisermonan dahil sa ating mga hindi mabubuting asal. Agree ba kayo? Kasi ako, madalas, noong ako'y bata pa. No? Napagalitan ako dahil sa mga hindi mabubuting asal. Pero, sabi nga, kailangan daw sa bawat kaparaanan, meron tayong pagtanggap. Tatanggapin natin kung paano tayo didisiplinahin ng ating mga magulang at paano naman natin ipapakita ang pagsuko sa pamamagitan ng pagbabago. Na hindi na natin uulitin ang ating mga maling gawi na ginagawa noon. Ganon din sa Lord. No? Kung may tiwala ka at tanggap mo ang kaparaanan ng Lord, kaya mong isuko ang lahat sa Kanya. Kaya mong ibigay ang lahat sa Kanya. Yang salitang pagsuko, hindi yan magiging mabigat sa'yo kung tunay mong mahal ang ating Panginoon. Pero bakit nga ba natin kailangan isuko ang lahat sa Panginoon? Sabi ng Galatians chapter 2 verse 20, I have been crucified with Christ. It's no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. See, God has a beautiful plan for all of us if we surrendered our life to Jesus. Bakit, Ate Rose? Dahil siya ang unang nagpakita sa atin ng salitang surrender. The moment ay pinagkatiwala niya sa Diyos Ama na siya ang magiging katubusan ng ating mga kasalanan. We surrender everything to Him, not because it just for Him. It was for our sake too. Because the life that God plans us to experience is not here on earth, but in the eternal life with Him. Mahirap sumuko kung ang taong susukuan mo ay hindi kayang isuko ang buhay pabalik para sa iyo. Pero si Jesus, hindi lang niya basta isinuko ang buhay niya dito sa mundo. Isinuko niya yon ng may pag-ibig para sa atin. Why we must practice or have a surrendered life every day? Bakit nga ba natin kailangan practicein, no, at gawin araw-araw ang salitang pagsuko sa ating Panginoon? Una, or we will found our true identity. Sabi kanina, na ang buhay na ito ay hindi na nabubuhay ayon sa nais natin, ayon sa nais mo o ayon sa nais ko, bagkus ayon sa nais ni Kristo, na ang buhay natin ay naayon na sa pamumuhay na gusto niya. That's the time na tsaka pa lang natin makikilala kung sino talaga tayo. Because the moment that we know Christ, that's the time we know how to live. Because we will found our true identity because of Him. Bakit? Siya ang creator natin. Siya ang lumikha sa atin. Kaya tunay lang na malalaman natin kung paano tayo kinreate ng Lord the moment na kilala natin siya at isinusuko natin ang buhay natin sa Kanya. Pangalawa, we live by faith. Because of Jesus, once we have a surrendered life, nandun pa lang nag-uumpisa ang tunay na buhay. Buhay na wasto, buhay na tama, buhay na kanais-nais sa mata ng Lord. Hindi na sa mata natin. At pangatlo, we will be rewarded. Makakamtan natin ang pag-ibig ng Lord at ang kanyang magandang plano na nakahanda para sa atin. Hindi kasi talaga dito sa mundong ibabaw. Nandito ang sakit, nandito ang pagdurusa. Nandyan si Christ. He is God. Talaga namang susuportahan tayo, ipo-provide, no? He is our provider, our healer, our supporter, our comforter. Nandyan siya para sa atin. Pero yung reward na ine-expect natin, hindi talaga yung dito makukuha sa mundong ibabaw, kundi yung reward na makakasama natin ng Diyos sa eternal life. Dito sa earth, masasaktan tayo. Dito sa earth, marami pang pwedeng mangyari. At dito sa earth, mamamatay tayo. Pero yung pangako ng Lord na makakasama niya tayo, na wala nang pagtangis, wala nang pagdusa, is yun yung makasama natin siya sa langit. And that's the time that we will receive His promise for us. Surrendering all to God is not always easy. I promise, kapatid, hindi kailanman ito magiging madali. But it is incredibly rewarding. It is a beautiful exchange wherein we give our burdens to Him. Imagine. And we will receive His grace in return. Sinuko mo ang burden sa Kanya, ibinigay niya sa iyo ang pag-asa. Sinuko mo ang buhay mo sa Kanya, ibinigay niya sa iyo ang buhay na kasiyasaya. Yun yung return ng Lord sa atin. Kaya huwag tayong matakot, isuko ang lahat sa Kanya. Sa pamamagitan din ng pag-surrender, pinapalalim at pinapatatag nito ang nabubuo nating relasyon sa ating Panginoon. Hindi ka man ito pakikiligin araw-araw, pero ang pakikipagrelasyon na ito ay doon mo masasabi na ito yung tunay at tapat na pagmamahal. Kaya ngayon, sabay-sabay nating isuko ang ating buhay sa Panginoon. Kung meron ka man mga bagay na hindi pa naisusuko sa Kanya, isuko mo yan, kapatid. Ito man ay tao, ito man ay bagay, ito man ay pang sariling kagustuhan, ito man ay pangarap, ito man ay sabi ng Panginoon, lahat ng isusuko natin sa Kanya, papalitan niya ng mabuti. Papalitan niya ng dapat. Papalitan niya ng plano niya. At yun yung pinakamaganda nating makakamtan. Kaya I challenge you, kapatid. Turn every prayer into action. Turn every Bible verse that you read into action. And the act of surrendering is an act of worship. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat, Panginoon God. Lord, this time, dalangin namin, Panginoon, turuan mo kami, Lord, na isuko ang lahat, Panginoon, ng meron kami sa iyo. Hindi namin ito kaya, Panginoon, kung wala ka. Hindi namin ito malulutas, Panginoon, kung hindi ka kasama. Hindi kami mababago, Panginoon, kung kami lang, Panginoon God. Kaya Lord, let you guide us, Panginoon. Let your Holy Spirit be upon us, Panginoon God. And let your word change and move in us, Panginoon God. Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoon. Sa iyo ang kapurihan, sa iyo ang kaluwalhatian, Panginoon, at pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen. Sobrang haba ng ating devo for today, no? Ako, pagpasensyahan nyo na, nadala ko ata ako. Pero muli, maraming salamat, kapatid. See you again tomorrow dito sa HayoTayo Week 3, Day 4 Devo Series.